Umagang kay ganda. Good morning sa ating lahat. So bukas, kahapon pala medyo busy ako kasi nagpapahinga ako kahapon kasi medyo masama yung pakiramdam ko. Kasi nga feeling ko ay nahawaan ako ng tawag doon, ng kasi nga yung kabila kasi, yung doon sa kabila naming bahay, doon nakatira si Stephen, ay meron kasi silang mga lagnat doon. At yun nga, yung anak ni Stephen nilagnat, si Theo. Kaya nag-half day siya kahapon. Pumunta kasi dito si Makoy eh, parang feel ko nahawaan ako. Pero thank God, uminom ako ng maraming tubig. Ayun, nagpahinga lang ako kahapon. Kaya yun, bumubuti na yung pakiramdam ko ngayong araw. Kaya maaga akong gumising at ipapakita ko sa inyo ang umagang kay ganda dito sa aming bagong bahay. At ipapakita ko sa inyo ang update, especially to Ate Ems and Kuya Del. Update po sa ginagawang hagdan. Kasi yun yung pagkatapos ng hagdan na yun, pahinga muna ako sa pag-iisip kung ano po yung isa-snacks nila. <laughs> So, yan po, good morning! So, yan yung araw. Si Haring Araw ay sumisikat na dyan sa silangan na bahagi ng Pilipinas sa umagang ito. So, yun po, yan yung mga langka sa harap ng aming bahay. Okay? Anyun po, pagkatapos ng hagdan na ito, ay pahinga muna ako sa pag-iisip, no? Kung ano yung snacks na ipapakain namin sa kanila araw-araw. <laughs> Kasi nga po, it's time to relax my mind. Malapit na talagang matapos yung ano, yung hagdan. Kunting kembot na lang or maybe 2 days na lang or baka ngayon matapos na yun. Ayan si Mama Delina nagdidilig sa aming mga gulay na malapit na talaga siyang mamumunga. <laughs> Malapit nang mamumunga. Oo, mamumunga din yan sa darating na panahon. So, ayan yung mga gulay namin. Maganda na or marami na. So, itong lugar na to, ito yung talagang magagandang spot din kasi nga overlooking eh. Yung mga alaga kung hindi sa amin yan, pero mababait na aso yan. Sila yung natutulog yan sa, pinapakain namin yan. Sila yung natutulog sa ilalim ng aming bahay every gabi. Tapos pag may mga dumarating na tao ay tatahol sila. O, di ba? Mga apat yan sila, yung isa dyan wala. Yung pinakamatanda. Kasi yan mga bata pa yan. So yung pinakamabait is yung dalawang brown, mabait yan. Mabait sila. Ayan, as in grabe, hala. Ano yung nangyari sa kanila? So ayan. Okay. So ayan po. Thank you so much, everyone. So dito tayo sa Ayan, nagpa-araw tayo. At saka ipapakita ko sa inyo yung hagdan at bababa tayo sa hagdan. Kasi malapit na talaga siyang matapos. So ayan na po. Are you ready? Let's go! Pupuntahan natin ang hagdan. So ayan, kunting kembot na lang talaga, day. Matatapos na yan. And thank God, Ate Ems, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga anak ninyo, kay Kuya Del, and of course, kay Lord. Maraming salamat, Lord, na binigyan ako ng mga mababait na kaibigan sa katauhan ni Ate Ems and Kuya Dels and family na talagang sila yung talagang galing po sa puso nila, from the heart yung kanilang generosity sa pamilya ko. Kaya thank you so much, Lord. Maraming maraming salamat, Lord, sa mga mababait na kaibigan ko na binigay niyo sa amin. Na kahit hindi ko pa po sila nakikita personally, pero talagang yung suporta nila sa akin ay talagang walang question yung suporta nila sa akin. Kaya thank you, Lord. Thank you, Lord, for this opportunity. Thank you, Lord, sa lahat ng biyaya na binigay niyo po. And yung mga nagbibigay sa akin, maraming salamat, Lord, kasi biniyayaan niyo po sila ng mas maraming blessings po sa kanilang buhay. Thank you so much. So ayan, ito na po yung hagdan. So meron na siyang handrails, meron na siyang yan, dyan kakapit. Pero kulang pa yan dyan sa gitna eh. Kasi nakatiwangwang pa sa gitna. Kaso lang, pinauna ko lang talaga yung pinaka-importante, yung hawakan. Oo. Kasi malapad naman yung hagdan. So, hindi naman mahihirapan kasi nga yung steps ay malapit lang. So, yung mga senior, kayang-kaya mag-akyat baba dyan. Inano yan ni Tatay Junior, pinaganon talaga yan kasi alam niya na ang nakatira sa taas mga senior. Kasama na ako kasi senior na ako eh. Char. Senior na ako. Yes, day, senior na ako, day. So yung dalawang aso ko, day, hindi talaga yan. Hindi talaga yan aano sa akin. Hindi yan, hindi, palagi yung nakabuntot sa akin pag bababa ako doon. So ito na po yung latest situation ng ating hagdan, Ate Ems and Kuya Del. Malapit na malapit na siyang matapos. Nang sa ganon, sabi kasi ni Ate Ems, mamaya na siya magbibigay ng pabonus pag talagang nakikita niya na tapos na, para bilisan nila ang pagtrabaho nito. So yun po, napakatibay niyan na paggawa ng hagdan. At yes, sasabihin ko sa inyo kung magkano yung binigay ni Ate Ems and Kuya Dels para sa budget ng hagdan na ito. So ayaw ko nang bumaba doon kasi medyo napapagod na ako, day. So dito lang ako sa gitnang bahagi. So ayan yung ating gunitanan or handrails.
Almost kompleto na. So, ngayong araw siguro ang gagawin nila dyan is finishing at saka lalagyan ng red LED na pintura yung ano, yung handrails na yan para hindi mabilis kalawanganin. Kasi malapit kasi kami sa dagat eh. Yung mga ganyang mga metal, ang bilis kalawangin pag walang pintura. So, kailangan may pintura. So, ito na lang yung kulang. Kahit walang finishing yan dyan sa labas, yung mga ano na yan ba? Yung nasa, makikita natin sa labas na hollow blocks, kahit walang finishing, ang importante yung mga steps ay talagang matibay. Oo, malapit na malapit na matapos tayo and I'm excited. Kaya, thank you, thank you, thank you talaga kay Ate Ems and Kuya Dels. Binuo po nila yung pangarap ko dahil tinupad nila yung pangarap ko para magkaroon po ng bahay dito sa lupa kong ito. Ayan si Mama Delina, yan yung trabaho niya. Every morning magdidilig. Kasi nga medyo mainit ngayon. Wala talagang ulan dito. Pero buti, okay na din na walang ulan para tuloy-tuloy yung pagtrabaho nila dito sa hagdan. Nang sa ganon ay matatapos na. At ngayong araw ay market day sa amin. Okay. So, since nakautang na ako ng refrigerator, day. So, papuntahan na natin ang inutang ko na refrigerator. Wala pang laman. So, ito yung entrance, papasok. Entrance door namin. Na meron na din siyang, ano tawag doon? Yung door, screen door. So, medyo hindi ko pa rin pina-arrange talaga yung mga gamit dyan kasi nga, yung mga tao labas-pasok pa. So, ayan yung shorts ni Mother. <laughs> Diyan muna niya hinangar kasi sa labas ay wala pang ano, hindi pa kami nakalagay ng hanger sa labas. So, yan yung mga snacks ko, mga saging, mga ano yan, saging saba yan, no? Saba, hinog na eh. Gusto ko gagawa ng ano, ng yung may gata ba, ginataan. Ginataang bilo-bilo, pero ewan ko lang baka mag-alboroto yung tiyan ko kasi may ano eh, may gata yan. So ito na po yung refrigerator na inutang ko dahil it's a Samsung refrigerator na zero frost. Gusto ko yung zero frost. Wala pa lang laman, wala pa talagang laman. Diyan sa may laman yan, <laughs> yung ulam nila kahapon na yung sino bang nag-ulam ng sardinas na yan, hindi ko alam kung sino. Kasi yung ibang nagtatrabaho, magdadala sila ng ulam.
Hindi kasi sila libre ng ano, ng lunch, pero magluluto kami for them kasi mahirap ang trabaho nila. So kaya lulutuan namin ng masarap na pagkain. So ayan today, once again today, yan po yung muna yung update. Ate Ems and Kuya Del sa hagdan, malapit nang matapos. And mamaya pagdating ni Leo galing sa bukid, mamamalengke kami. Thank you, bye!